Hello guys, good morning. Ayan, good morning guys. Bali, October 29, ay October, sorry guys. January 29, 2024. Ayan. Ngayon guys, bali magluluto ulit tayo ng puto. Ayan, merienda yan. Ayan, bali ito na guys yung mga ano, ginawa ko. Ayan, nagmix na ako guys ng ano. Ayan. Oil, tapos salt, tapos yan baking powder, ayan, powder milk, sugar, at saka ano, yung vanilla. Ayun, at saka apat na itlog. Ayan, apat na itlog yung ginamit natin. Tapos ito na guys yung mix ko. Ayan, bali half kilo ito na ginawa ko ngayon. Ayun guys, bali inaano ko na ito. Ayan, minimix ko na ng minimix. Ayan, ngayon mag-ano naman ako ng cheese. Ayan, yan ang ilalagay na natin. Mag-i-slice ako. Ayun siya nga pala guys, welcome to my channel. Ayan guys, tapos na tayo sa paglalagay at magsasalang na tayo. Ayan guys, may ano, nagsalang na tayo ng ano, unang salang ng ating puto. Ayan guys, habang hinihintay natin na mayroon tayong ano, luto na na puto. Bali, magano na tayo. Ito yung ano, paglalagyan ko ng ano, ng luto na. Ayan guys, tingnan natin yung ating puto. Ayun.
Ayan guys, yung unang luto natin sa ating puto. Ayan, hello guys, ito na yung puto natin. Ayan, pagpasensya nyo na guys ha. Ayun guys, yun lang ang ano natin ngayon for today's vlog. Ayan, gumawa tayo ng puto. Ayun, thank you for watching.